Maraming maraming salamat po!
Ano talagang pangalan mo?
J. Vot Galang.
Ano, ano?
J A Y Victory H O T J Vot.
J-Hot?
J Vot, as in J Vot.
Ah, J-Bot.
Opo.
Ano ibig sabihin ng J-Bot?
Hindi ko po alam sa papa ko.
Talagang J-Bot.
Opo.
Ilang taon ka na, J-Bot?
thirteen years old stunner po.
Taga saan ka?
Taga twenty-three seventy-six Arabi Street, Santa Ana, Manila.
Ikaw ba yung panganay?
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Ang um, lima po sa ngayon. Sa bukas po yata, anim na po kami, mag-aanim.
Bakit?
Yung mama ko po buntis. Manganganak po na po yata bukas.
Ah, ganon.
Opo.
O, asan ang nanay mo?
Nasa bahay po nanonood.
O, bati mo nanay.
Ma, nandito na ako! Panoorin mo ako! Stay put! Ah, huwag ka muna manganganak bukas na ng umaga. Nandiyan ako na.
Sino ang paborito mong singer?
Charice Pempengco po, Regine Velasquez, Mariah Carey, Whitney Houston, tsaka si Jennifer Hudson po.
Oh. <laughs> Oh, di ba? Bakit puro babae?
Babae po ako eh.
Ilang taon ka na?
thirteen years old po.
Kailan mo naramdaman na babae ka?
Sa tiyan pa lang po ng nanay ko.
Tanggap, tanggap ba ng tatay mo yan?
Opo, kasama ko nga po ngayon sa kasalukuyan, tatay ko eh.
<laughs> Pakilala mo.
Pinapakilala ko po sa inyo ang lahat. Matanda, matanda, may ngipin na wala. Tatay Bubot!
Woo! <laughs> Hello, Kuya Will! Maganda, maganda gabi po sa iyo, Kuya Will.
Ano ang trabaho mo, Tatay Bubot?
Dati po ako isang messenger.
O ngayon,
Wala na po. Natanggal na po. Minalas.
ano ang naramdaman mo nung nalaman mong dalaga pala tong anak mo?
Masarap ang pakiramdam bilang isang ama na magkaroon ng isang anak na talented. <laughs> Talented.
Talented.
Opo.
Kailan mo naramdaman na siya isang ganyan?
Ah, nung maliit pa lang po siya, naramdaman ko na po yan nung na kumakanta po siya sa eskwelahan po nila.
Ah, ganon. Ano sinabi mo sa kanya? Buta hindi mo siya sinabi yan ah. Gusto ko mapakalalaki ka.
Hindi po, Kuya Bill, dahil kung ano, kung ano siya, talagang siya, mahal ko po yan.
Oh. Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Ah, anak, ang masasabi ko lang, unang-una, nagpapasalamat ako sa iyo at nadala mo ako rito at sinuwerte ka matanggap dito. At pangalawa, sana mag-aral kang maigi. Alam mo man, uh, bakla ka, bakla ka man o hindi, mahal pa rin kita. At pangalawa, anak, tinatawag ka, tinatawag ka lang isang bakla, sa akin, isa kang dakila.
Pangatlo.
Ganyan kita kamahal, anak. I love you, nak. Mag-aral ka maigi.
Wow. Kaya tawag ka ng mga bakla, bakla sa kanya dakila. Dakilang bakla ka.
Ayos lang yan.
<laughs> At least, di ba? Dakila, oh, di ba?
Opo, Kevin.
Ano sabihin, gusto mo sabihin sa tatay mo?
Pa, kahit bakla po ako, papatunayan ko po sa inyong lahat, sa buong mundo, na is, itong baklang to ang magpapa, ang magpapasikat ng buong Pilipinas, hindi lang po dito, hanggang sa buong bansa po. Papakita ko po sa inyong lahat na ang talento ko pong to, hindi lang po pang Pilipinas, pang international pa po.
Oh. Nung tungkol sa audition, ano, ikaw bang nag-aya na mag-audition dito o may nagsabi sa'yo?
May nagsabi po sa akin, yung tito ko po,
Sino? O, ano sabi?
sabi, tinext niya po ako na audition ka sa, audition ka sa Real Time Big Time ngayon. Tapos bigla, tumakbo na po kami. Tapos tinext niya po yung mga requirements. Yun po na lang.
O, pasalamatan mo yung tito mo.
Ay, Tito Charlotte! Maraming maraming salamat po.
Ano, ano, ano? Tito Charlotte? Anong tito mo? Parang ikaw din?
Bakla, opo, babae rin po.
Ha?
Babae rin po siya.
<laughs> Abatiin mo ang tita. Diyos ko, mundo to.
Tita Charlotte! Maraming maraming salamat sa iyo. Hindi po ako makakarating kung dahil sa iyo. Maraming maraming salamat.
Ano siya? Charlotte ano?
Charlotte, hindi ko po alam yung apelyido niya.
Ah, ganon. Tita ang tawag mo.
Opo.
O so, paano mo siya nakilala?
Um, na-discover niya po ako dun sa isang sa isang piyesta po kasi ako po yung nag-grand champion. Tas may variety show po. Bale, guest po ako dun, nakilala niya po ako.
Yon.
Opo.
Tita Charlotte.
Opo.
Baka siya maging manager mo pag sumikat ka na. Di ba?
Opo.
Ang tawag siya, Charlie's Angel. <laughs> Ano kakantay mo?
And I am telling you po,
Ah, galingan mo, ha? Kanino mo gustong i-dedicate yung song na to?
para po sa inyong lahat,
Oh.
idinidedicate ko po sa inyong lahat itong kantang to.
Ito na po, si Jave Bot.
What?
<laughs>
And I am telling you, I'm not going. Even though the one time I showing, there's just no way, there's no way, darling, there's no way, no, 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 no way. I'm living without you, I'm not living without you. You see, that's just no way, there's no way. Tonight I'm screaming, shout for you can say what you want. I'm not gonna walk out. Some The river, who strike and kill? I'm not gonna leave it. There's no way I and I I'm not going. You're the best man I ever know. There's no way I could ever, ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without. I'm not living without you. I don't wanna be free. I'm saying, I'm saying that you, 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 you gonna love me. Yeah, you gonna love me. Yes, you are. Yes, you are. Love, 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 love. You're gonna love. Oh, love me. Yeah.
You want more! Ano nararamdaman mo? Standing ovation ka? Hindi ka naman kilala. Hindi ka kilala. Alam ba na yung standing ovation lang yung talagang sikat at hinahangaan ng lahat ng buong mundo? Bawat, pati mga lola, pati natatulog ni lola nagising. Ang galing mo. Tama siya. World class. You want more? Ano sa pangkakantahin mo? Tagalog. Ano?
Habang may buhay po.
Okay. Ito. One more time. J-Bot! Marami kang mga tita rito.
Habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo, sa'yo. Ang aking buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo ibibigay.
Galing ng batang to. Galing. Pabulosa. Pabulosa. Sigurado, itong at after this uh, show, maraming tatawag sa tatay mo sa'yo. Maraming kakausap sa'yo, kukunin ka.
Apo.
Huwag ka muna masisilaw. Pag-aralan niyo yung buong pamilya, pagtanong kayo sa nakakaintindi.
Apo.
Sa tamang tao, sa tamang paraan, at sa tamang oras. Huwag ka magmadali. You have the talent. Ito na. Nakakita ka na sa T V five. I'm sure maraming tatawag sa mga channel. Yung talent mo, extraordinary. J-Bot.
Maraming maraming salamat po, Kuya Will.
Napakabait ka. Ang sumisira sa karir, pag-ibig. Huwag ka munang iibig. Okay? Dahil pag umibig ka, sira ang karir mo. Wala ka ng concentration. Bata, iangat mo ang buhay ng pamilya mo sa talent mong yan.
Opo.
Use it para sa pamilya mo at magpasaya ka at mag- mag-entertain ka ng mga Pilipino.
Opo.
Okay?
Maraming maraming salamat po, Kuya Will.
Galing, ano? Sige, ilalapit kita kay Boss Vic sa Viva muna, ha? Huwag muna ibang tao, ha?
Opo.
Para sa isang recording, ha? Galing.
Opo.
Diyan ka lang, steady ka lang dyan. Huwag kang magmadali. Baka madapa ka. Ang pagtaas ng career, step by step. Hindi isang step, nandun ka na. Babagsak ka agad. Paghihirapan mo para makuha mo ang success sa buhay. J-Bot, good luck sa'yo. twenty thousand!
Maraming maraming salamat po, Kuya Will!
Sa inyong anim, magagaling. Palakpakan niyo yung anim natin mga bisita.
Sino kumuha nito? Sino nag-audition nito? Gret? Oh, tabi dyan, Owen. Yan ang mga tita mo. Ayan. Mm. Magaling talaga. Ayan, ayan pa isang tita mo. Ipakita mo yung mga lola niya. Yung mga lola naman, yung mga lola. O, ayan ang mga lola mo. Nagkalat kayo rito. Okay? Mga talented. Kahapon daw. Ano sabi? Mike?
Ah, may nag-text na sa akin, si Ate Gay. Sabi niya, kunin mo ang number ng baklang yan.
Hindi. Ako ang manager ng batang to. Wala. Ako ang mag-handle sa'yo. Will Production ka. Will Production. Wala na. Wala. Ako bahala sa'yo. Pag si Ate Gay, ang maging manager mo, wala. Ibang landas ang mapupunta mo. Dahil kay Ate Gay, puro himala. <laughs> Kaya mo siya. Relax ka lang dyan. Magtatanong ka muna dito sa amin, ha? Sa amin, para maganda yung career mo.
Opo.
It's your choice kung anong recording company. Dahan-dahan. Ingat ka lang, ha? At yung mga magulang, huwag kayong makikialam. Dahil pag nakikialam ang magulang, hindi umaangat ang career. Pabayaan nyo nakakaintindi. Pero paproteksyonan nyo lang, ha?
Opo.
Total naman, dalaginding pa lang naman tong batang to. Kamay sa mga puso!